So what's up mga ka-trips, and for today's video, makadto kita didto sa Concepcion, Iloilo. Kay didto kita ma-celebrate sang aton nga New Year, kaupod ko ang akon nga duwa, ang akon asawa kag akon kabataan. Kag amo na guys, oh, nakaabot na kami dira oh. Sang nagapanaog kami. Amo nang MOB nila nga ginatawag bala, abo, daw pier nila pakadto didto sa isla. Kag amo na ang mga kuan oh, na amo na sa mga nagakuan sang pambot para makalakat kami. So amo na guys, no, nagsuksok kami dayon sang life jacket akon in kaso bala ano matabo kundi mautaw-utaw kami ya, di bala? <laughs> So ginaumpisahan na guys agud para maglakat kay tungod nga manabaw na ginakuan pa sang kawayan. Tapos ara na guys, naglakat na. So makita mo din panari-sari nga mga isla guys. So na tanawa bala. Perte katahom diri ila nga lugar tungod nga isla ini siya. So ang among padtuan amo na ang lugar sang Concepcion, Polopiña, kay gahulat didto ang amon nga pagakadtuan. So didto kami ma-celebrate sa amon nga New Year. So amo na guys, nakaabot na kami. So amo gid ang ila nga lugar didto guys, oh. So hasta na lang kita dira. See you next video.